People of the Philippines versus Alex Francisco. Logically, basahin mo ibig sabihin nun. People of the Philippines, kalaban mo buong Pilipinas. Hindi ka papunta sa bahay bakasyonan. Bahay kulungan, maximum security, New Bilibid Prison pupuntahan mo. Siyempre may takot ka, di ba? Kulungan yung papasukin mo. Bubunuin mo na matagal na panahon yung sentensya mo ron. Wala akong gagawin doon. Hindi pairalin ko to. Tsaka yung bayad ko. Tanggapin mo kung nasan ka, tanggapin mo kung ano ka ngayon, tanggapin mo yung sentensya mo, tanggapin mo yung katotohanan. Yun ang punto ko ron.
Yun no, saan punta galing? Tara utol, makinig tayo sa mga kwento ng may patunay. Makinig ka para di ka maligaw.
Sa Bilibid, lalo sa maximum, no, nung time na on the way kami, di ba biyahe? Ang dala pa namin truck noon, 6x6, yung pang-army. Tapos nakapo, 10 kami, galing kami sa City Jail ng Manila. Siyempre, may escort kami BJMP, tapos 10 kami. Ang posas namin, yung isa, yung isa dito. Para kami yung kinat out na papel na korteng tao, pag ginano mo, duktong-duktong, di ba? Kita mo yun, di ba? Ganon kami noon kasi nga, bawat isa nakaposas. Eh, nung time na yun, nag-yosi pa ako, di ba? So, pag mag-yosi ako, kasama yung kamay nung, kasi nakaposas din siya, mag-yosi ako. Siya, ganun din. Pag nag-yosi siya, sama yung kamay ko dahil nakatali na kami. So, nung time na yun, talagang, siyempre, ano mapipil mo? Hindi ka papunta sa bahay bakasyonan. Bahay kulungan, maximum security, New Bilibid Prison pupuntahan mo. Ano mapipil mo? Alam mo, masaya ka. Uy, mae-enjoy mo to. Hindi. Siyempre, may takot ka, di ba? Kulungan yung papasukin mo. Bubunuin mo na matagal na panahon yung sentensya mo ron. Sino yung aabutan ko ron? Wala kang kilala. Ni lugar nga, hindi mo pa nakikita kung anong klaseng lugar na pupunta mo. Ang alam mo lang, kulungan. Pero isa lang ang inisip ko. Wala akong gagawin doon. Hindi pairalin ko to. Tsaka yung ko. Yung ba, ang ibig ko sabihin sa tapang. Tapang, hindi yung tapang na makikipag-away ka ron, ha. Hindi yun ang punto ko. Yung tapang na tinutukoy ko, yung tapang mo na i-accept yung realidad kung ano ka ngayon. Yun ang number one doon. Tanggapin mo kung nasan ka, tanggapin mo kung ano ka ngayon, tanggapin mo yung sentensya mo, tanggapin mo yung katotohanan. Yun ang punto ko ron. And then, i-apply mo yung knowledge mo. Yun nalalaman mo. Para hindi ka mapahamak, para mapaganda ka sa pupuntahan mo. Kasi may talent ka eh, di ba? May knowledge ka. Gamitin mo.
Tulad nga,
So, ibig sabihin, tay, tinanggap mo talaga na eto na yun eh.
oo naman, oo naman. Hindi ako nagpaka-hipokrito na hindi ko kayang tanggapin. Hindi, hindi gano'n. Although may kaba, siyempre, natural yun. Harapin ko to.
Hindi mo ba sinisi yung sarili mo? Ba't ba ako nandito?
No, hindi, wala. Hindi ko biniblame ang sarili ko. Kasi once na blame yung sarili mo, masisira ka sa mga plano mo. Makakasira sa iyo yun. Masisira diskarte mo. Kasi sisisihin mo, sisisihin yung sarili mo. Hindi ka makaka-move on nun. Much better tanggapin mo yung realidad, tanggapin mo yung katotohanan, move on. Yan ang tamang gagawin mo. Which is yun ang ginawa ko.
Pero marami pa rin talagang hindi matanggap yan na nakasama mo.
Oo naman, oo. Kasi hindi naman tayo pare-pareho ng level ng kaisipan eh, di ba? Hindi tayo pare-pareho ng level ng kalooban. Merong mahina. Yun na nga, yung hindi nakakatanggap ng katotohanan, di ba? Alam mo nangyayari ron? Yung iba, tumatalon, tumatakas, di ba? Yung iba naman, tumatakas yung katinuan. Nawawala yung, ano, yung sariling bait, di ba? At yung iba naman, papatay, di ba? Kasi nga, hindi nila matanggap yung sitwasyon nila na dumating sa buhay nila. Yun ang, ano, pero lesson lang yun, konti lang. Konti lang yun. Kung i-compare mo sa mga talagang bumuno, di ba? Yung iba naman, ang ginawa, yun, nanaksak, di ba? Nananaksak dahil nabuboring, hindi matanggap yung katotohanan. Yun, sasama ko yun kasi meron ganun eh. Kaya mainit lagi ulo, di ba? Ginawa sa bilibid, sak, eh di napahamak lang lalo, di ba? Hindi na lumaya na, pa siya ron. So yun, may mga ganun. May mga ganung pangyayari.
So, ang ganda pala ng mindset mo tayo na pagtapa ko dito, tatanggapin ko ang lahat.
May dapat lang. Correct. Kasi katotohanan yun eh. Hindi mo pwedeng talikuran yun. Pag tinalikuran mo yun, kasinungalingan yung pupuntahan mo. <laughs> Di ba? At saka ang kagandahan sa pagtanggap mo sa katotohanan, makaka-move on ka na maayos. Tandaan mo yung sinabi ko sa'yo, magtatagumpay ka kung ano yung gusto mong gawin na maayos, tutulungan ka pa ng Diyos. Yan ang gusto kong turo sa'yo.
Kamusta yung pamilya mo? Yung panahon na sa loob ka tayo? Bilibid.
Binata ako noon eh. Oo, actually, oo, buhay pa yung mga parents ko.
Magulang.
Ngayon, wala na eh. No? Kasi ilang taon na rin ang nakalipas. Noong time na yon, siyempre, galit ang magulang ko sa akin dahil nagloko ko, nakulong ako, hanggang sa natin sentensyahan ako. Actually, siguro mga 6 or 8 months pa bago ako dinalaw eh. Kasi inisip ko na nga, eh, totoo lang, wala. Galit sa akin ng mga utol ko, galit sa akin magulang ko, galit sa akin nanay ko. Kasi nga, in and out ako sa Bilibid, presinto, city jail, di ba? Kulong na naman, kalalaya lang, kulong na naman. Hanggang sa dumating ka na yung panahon na Muntinlupa na itong Siyempre, hindi ko mabiblame ang magulang ko nung time na yon. Hindi ako wala akong karapatang magalit sa kanila kahit hindi sila dumadalaw. Wala. Hindi ganun ang isip ko. Naaawa pa nga ako sa kanila or nahihiya. Di ba? Kasi gumawa na naman ako ng kalokohan eh. So ngayon, dahil inunawa ko sila or alam ko yung feeling nila nung time na yun, hindi ako galit. Hindi ako galit. Actually, susulat ako, di ba? Kahit di nila sagutin, maiparating ko lang yung gusto kong sabihin, lalo sa nanay ko, di ba? Ngayon, siyempre, magulang mo yun eh. Hindi ka matitiis to, lalo na nanay, di ba? One time, nagulat ako, dumalaw, kasama pa yung mga utol ko, di ba? Siyempre, andun yung enjoyment ko. Nasa Sampaguita na ako noon na. Andun na ako sa RDC. Siguro mga 1 month ago na nung dumating ako ron. Tinawagan ako ng runner. Alex Francisco, dalaw ka. Actually, ano pa eh, late na eh. Labasan na ng dalaw eh. Naligaw pa raw sila, kaya ano na sila, pinapasok lang sila kasi humingi sila ng konsiderasyon, di ba? Tapos bagong dating nga lang ako. Siyempre, yung saya, yung lukso ng kasiyahan ko ng time na yun, makikita mo yun, pumapasok magulang mo, kasi open yung ano, Sampaguita eh. Barbed wire lang, makikita mo, mga kapatid mo, papasok. Pag nare-recall ko, hindi yung maalis na may emosyon ako kasi andun yung ano eh, yung galak, di ba? Pero ilang taon na yun? Nasa more than ano na yan, 40 years na. Ayun, naalala ko, ay, masaya, masaya, masarap sa pakiramdam ng dalawin ka. And then, doon na, nagsimula na yun, meron na kami uling communication, di ba? Nanay ko, mga kapatid ko, ayun, dumadalaw na sila. Naging ano na yung dalaw sa akin, di ba? Naging regular na, sumusuporta, ayun. Hanggang sa lumaya ako, after 15 years, okay kami ng magulang ko, mga kapatid ko nung time na yun.
Ano yung mga pinagkakitaan mo sa loob ng Bilibid?
Okay, yan o.
Mga diskarte, iba nga.
Magandang tanong yan. Gustong-gusto ko yung tanong mo. O kasi di dumating ako sa Sampaguita ako sa Bilibid. Alam ko wala akong kakayahan mamuhay ng maayos. Huwag na yung marangya. Kasi marami rin namumuhay ng marangya ron. May mga dalaw yun. Mga big time yun. Isa na si Nonoy Bala ron, no? Kung nakikilala yung si Nonoy Bala, big time yun. Eh ako eh, common prisoner lang ako. Ginamit ko na lang yung abilidad ko. Nag-isip ako kung anong magandang pagkakitaan. Isa ko nakita yung mga kalandrakas o yung mga handicraft.
Ang mostly gumagawa, mga Bisaya, yung mga handicraft na mga yung gumagawa ng barko, di ba? Yung mga Oo, yung mga ganon.
Nasa loob ng bote. Yung mga ganyan.
Eh, mostly gumagawa ng mga Bisaya. At saka ang kita, maliit lang, di ba? Hindi sufficient para ma-sustain mo yung pagkain mo. Tapos nakikita ko yung mga gumagawa, marungis din, di ba? Eh, Manila boy tayo. Siyempre, gusto ko tuwing umaga, bagong ligo, di ba? Kasi malaya naman sa Bilibid. Ang nakita kong the best na magandang pagkakitaan, sugal. Di ba? Oo nga, illegal, illegal, di ba? Illegal. Pero, masasabi pa rin nating legal. Na-justify ko nga yun eh. Na-justify ko yun. Pinasok ko yung sugal nung mahuli ko. Oo. Eh di nung pinasok ko yun, siyempre, katulong ko yung mga kakosa ko, di ba? Kung sino yung si Tingkuling, yung sa maximum, putol lang isang kamay nun dito, sa maximum, sa 5A, taga dun yun. Isa yun sa, ano, nagturo sa akin paano magpole sa Karakrusan, di ba? Tapos yung isa naman, tinuruan ako sa, ano, Ripa. Ripa yung ending ngayon, di ba? Tinuruan ako. Sabi ko, okay, maganda. Nakikita ko naman yung lifestyle nila, oh, maganda kasi hindi nila pinapansin yung rancho, nakakapamuhay sila ng maluwan, di ba? Nakakabili sila ng ganito, nakaka-provide sila ng gano'n sa sarili nila. Ah, ginaya ko, di ba? Kasi may ano na eh, may kokopyahan ka na eh. Nung ginaya ko, ano naman ako, nagtagumpay naman ako dahil isa sa abilidad ko yun eh, yung pagpopole. Kasi kailangan sa pagpopole ka, mabilis ang ano mo, mabilis ang ano mo sa kwentahan. Talagang mabilis, hindi pe pwede rin yung isa, dalawa, hindi pe pwede rin. Kailangan mabilis, di ba? Kasi larga, tira, tsaka yung magdesisyon kung kara or krus or salisi. Dapat gano'n, di ba? Eh, andun ang ability ko. Kaya, nagtagumpay ako ron. Hanggang sa, ayun na. Di ba? Tuloy-tuloy na. Namuhay ako ng nagpapasugal at saka nag-aaral. So yun nga, no, 19, ano na yun, 1990, no? Eh, ang buhay ko nga, puro sugal, sugal, pasugal, pasugal. Totoo lang, kahit bisyo, may alak, may syrup, may marijuana, hindi pa rin ako kumakalas noong time na yon. Eh, siyempre, may pera ka, can afford ka makabili ng ganon, di ba? Alak, marijuana, di ba? Susugal ka. Ganon pa rin ang buhay ko. Hanggang sa na-realize ko, 1990 na, no, na ilang years na rin ako sa Bilibid, no.
Sabi ko parang walang nangyayari sa buhay ko, di ba? Kain tulog, bisyo, kain tulog, bisyo, gala. Hindi ako nakukolonya eh, kasi ayoko eh. So ngayon, naisip ko, bumalik ako ng Sampaguita or sa may medium security, no? Kasi may school doon, may schooling doon from elementary, high school, college, at saka vocational. Eh ano naman ako eh, graduate na ako ng high school, pero through PEPT, acceleration, di ba? Acceleration exam ang ano ko. Sabi ko, pwede kong i-pursue yung study ko, dadaan ulit muna ako sa ano, sa high school. Refresh sabihin para kasi matagal ka nang hindi nakapapasok sa eskwela, hindi, kailangan refresh ka muna. Ginawa ko, nagtulungan ako ng mother ko, nagpabalik ako sa Sampaguita kasi andun yung school eh. So 1990 yun. Nagpaakyat ako ron sa Sampaguita, sakto ganitong buwan, May. Kasi June, ano eh, enrollment eh, di ba? The same time, papasugal pa rin ako. Na-enroll ako sa school, nag-refresh muna ako sa high school, tinanggap ako kasi dala ko yung ano ko eh, credentials ko eh, lahat eh, yung sa PEPT, and then pagdating nung NCEE, nung araw may NCEE pa eh, sa Bilibid, kumuha ako, nakapasa ako, hanggang nagtuloy ako ng college. Ang eskwela ng college doon, ano, nung time na yun is Perpetual Help College of Rizal, o PCSR, no? Ngayon, naging university yung Perpetual Help. Naging UPHR, naging University of Perpetual Help College of Rizal. Maganda yon. Maganda yung programa ng gobyerno na yun. Katuwang yung Dr. Tamayo na may-ari nung school na University of Perpetual Help. Yun. Nag-aral ako. Nagpatuloy ako hanggang sa lumaya ako, ano eh, fourth year ako eh. Kaumpisa pa lang ang second sem. Kasi lumaya ako August. Ano pa lang yung August ako lumaya, August 18, 1998 eh. Kaano pa lang, kaumpisa pa lang nung ano ko, nung school year ko, tinawagan ako ng laya. Akala ko matatapos ko pa, di ba? Kaya undergraduate ako, oh, pero okay lang. At least meron akong background, di ba? Kaya lumaya ako, tinanong ko pa yung dean namin eh, si Ma'am Rexy Morales. Nung time na yun, si Ma'am Rexy Morales ang sabi ko, "Ma'am, pwede ko bang ituloy dito yung schooling ko kahit lumaya ka?" "Hindi na pwede. Kasi hindi ka na pananagutan ng ano eh, ng bureau eh. Ay, nasa labas ka na eh." "Ganun ba, ma'am?" "Sa labas mo na lang ituloy." So yun ang advice sa akin ni Ma'am Rexy, di ba? Kaya nung lumaya ako, under ano ako, under student ako ng University of Perpetual Help.
Kung ang paghihirap, emotionally, malaki, di ba? Kasi mawawalay ka sa pamilya mo, di ba? Pangalawa, yung feeling mo, parang tinaboy ka ng malayang lipunan, di ba? Kasi incarcerated ka, di ba? Siyempre, magkakaroon ka ng feeling na parang, kasi isipin mo na lang ha, pag binibistahan ka, may hearing ka, ano sinasabi ng clerk of court? Babasahan ka ng kaso. Intindihin mo to ha. People of the Philippines versus Alex Francisco. Logically, basahin mo ibig sabihin nun. People of the Philippines, kalaban mo buong Pilipinas. Ano feeling mo? Siyempre, di ba, parang demoralize ka, di ba? Parang, ano ba yan? Wala ba akong kakampi? Tapos nung time na yun, kagalit ko pa pamilya ko, di ba? Sabi nga siya kanina, hindi ako dinadalaw. Siyempre, wow, demoralize ako. <laughs> Pero, go, Alex, go. Samahan mo ng pray. Di ba? Kasi isa lang naman pwede tumulong sa'yo kapag nag-iisa ka eh. Wala nang iba, isa lang. Kapit ka lang sa kanya. Kahit na anong burden ang pinagdadaanan mo, kapit ka. And then tatagan mo. Di ba? Tibayan mo yung kalooban mo, huwag kang bibigay. Yung mo, gamitin mo. Yung sinabi ko kanina, di ba? Tsaka ito, higit sa lahat, knowledge. Kasi binigay sa atin ng Diyos to eh. Para gamitin natin, para huwag tayo mapahamak. Di ba? Tungkol sa aral, no? Balik tayo sa aral, ba marami. Number one, sa mga nagluloko lang, no? Kasi meron ng mga kabataan ngayon na nakikita ko very good. Diba? Doon sa mga nagluloko, ba magdalawang isip kayo o maaari nga tatlo eh, ba? Think thrice. Kasi kayo magsasuffer. Di ba? Baka hindi kayo makasurvive. Baka bata pa kayo, mapatay na kayo, di ba? Mamatay kayo sa sakit dahil sa kakabisyo. Eh, masarap mabuhay. Masarap mabuhay. Lalo na't may nagmamahal sa iyo. Yun ang isipin nyo, yung mga tao nagmamahal sa inyo. Kung sila nga minahal kayo eh, mahalin nyo rin yung sarili nyo. Diba? Iwasan nyo yung bisyo, lalo na yung, di ba? Sugal. Yan ang nagpapahamak sa tao eh. Yung dalawa na yan, pag nag-combine yan, wasak ang buhay mo. Kaya, tigilan mo yan. Droga, sugal. Ako, pwede ko pa matolerate kung umiinom ka, okay lang eh. At higit sa lahat, no, huwag kayo maging tampalasan. Alam niyo yung tampalasan?
Malalim ang Tagalog.
Lalim tayo.
Ang tampalasan, suwail na anak, balasubas na anak, barumbadong anak. Diba? Yun yung mga bata na ewan ko, talang parang, kasi meron nun eh. Kasi parang mga kampo ng demonyo, na ubod ng sama, di ba? Huwag kayo maging ganon. Hanggat maaari, pigilin nyo o alisin nyo yun, o huwag kayo maging ganon, di ba? Maging masunurin kayo sa magulang nyo. Dahil walang ituturo sa inyo kapahamakan ang magulang nyo. Ituturo sa inyo niya, ikabubuti nyo. Makinig kayo sa magulang nyo. Maging ano kayo, maging tawag dito, maging mabait na anak kayo. Iwasan niyo yung masamang barkada.
Yan, tay.
Okay? Ang barkada, pinipili yan. Hindi masamang pumili ng kaibigan. Maniwala kayo sa akin. Dahil ang kaibigan, dalawang klase. Isang kaibigan na ipapahama ka at yung isang kaibigan na ikabubuti mo. Piliin mo yan. Huwag kang sama ng sama. Hindi masamang mamili ng kaibigan. Sa totoo lang. Pero paano kung pipiliin mo yung kaibigan mo nagduga pala? Eh di matututo ka, may impluwensyahan ka. Eh ba't sasama ka? May walay ka ron. Paano kung nagsusugal yung kaibigan mo? Eh di maengganyo ka rin, sumama sa kanya, di ba? Ang sama mo yung nag-aaral na maayos, yung matuwid ng pag-iisip, doon ka sumama. Kaya hindi masamang mamili ng kaibigan. Hindi totoo yun. May nagsasabi, oh, ano, ganito, gano'n, tungkol sa kaibigan. Wag, mamili kayo. Mamili kayo ng kaibigan na makakatulong sa inyo. Hindi yung ikapapahamak nyo.
Tatay, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa araw na to.
Oo.
Kahit nag-uulan eh, talagang hindi ako nagdalawang isip.
Yes.
Alam kong makakapagbigay ka ng boses ng patunay, lalo-lalo na sa mga kabataan natin.
Yes. Okay.
Batiin mo sila, tay, baka may gusto kayo shoutout.
Oo. Actually, gusto ko rin magpasalamat sa iyo, no? Kasi, alam mo, sa totoo lang, isa sa obligasyon natin yan sa Diyos. Yung mag-share ka ng knowledge mo, mag-share ka ng mga karanasan mo, para maging ehemplo ka. Turo ng Diyos sa atin yan. Or, yun na nga, aral ni God yan, na ikaw, na marami ka nang nalalaman, ibahagi mo yung ano mo. Nang walang bayad, ah, di ba? Huwag kang hihingi ng bayad kasi pag nanghingi ka ng bayad, hindi siya malulugod nun. Do not please people, please God. Di ba? Kaya, magsishare ako, actually, para sabihin ko sa'yo, dito sa Trece Martires Provincial Jail, nag-share ako, puro bilanggo. Dahil ex-convict nga ako, di ba? May kasama ako isang grupo ng mga simbahan, no? Pero hindi ko sila kasama sa church, ha? Na-invite lang ako. Nag-share ako dyan. So, CEO pa. Di ba, nakapwa ko mga ex-convict ang Or mga bata, di ba, na magluloko, di ba? So, yun ang gusto ko lang sabihin.
So masaya ka dyan sa ginagawa mong pag-share.
Salamat din. Oo naman, nakakalugod kaya, akala mo. Kasi, isa pang si-share ko sa inyo, no? Mas nalulugod ang Diyos kapag nagsishare ka sa kapwa mo ng knowledge. Hindi lang ng material o ng pera. Nalulugod si God dyan, pero mas higit na nalulugod ang Diyos kapag ang sinishare mo, knowledge. Di ba? Kasi habang buhay mo dadalhin yan eh. Pakikinabangan mo yan for life. Eh, bibigyan kita 100. Pag naubos yun, tapos na. Ay, sinare ko sa'yo, for life yan. O sinare ko sa inyo, habang panahon yung aanihin yan, di ba?
Tama. Yun. Talaga naman tayo. Talagang kinikilabutan ako sa mga sinasabi ko.
<laughs>
Talagang tago sa puso.
Okay.
Sa lahat ng mga manonood, isang karangalan natin lahat na merong ganitong tao tayong nakausap.
Mm.
Salamat ulit tayo. Maraming maraming salamat.
Okay, oh, ako rin, papasalamat ako sa iyo, di ba?
Napa. Napa.
Tsaka, ayun, sana ma-meet ko si Kosanding, di ba?
Ayun.
Kasi love ko yun.
Gagawan ko ng paraan yan tayo.
Oo.
Sigurado yan.
Talagang, tsaka si Pamboy nga, kasama na.
Okay.
Sana someday, no? Mag-jamming tayo. You know, magharapan tayo sa soft drinks lang, kape, ganyan.
Opo tayo. <laughs> Ayos. Salamat tayo.
So, yun.
Salamat.
Okay.
Okay.
Salamat din. Two thumbs up ako sa'yo.
Ayun.
Bosyo.
Yung